Pinaaresto ng Komite ng Senado si Pastor Apollo Quiboloy matapos ang ilang ulit na hindi pagsipot sa pagdinig tungkol sa umano'y pang-abuso sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Kahit wala si Quiboloy, itinuloy ang pagdinig kung saan nadagdagan pa ang mga paratang laban sa pastor. Saksi si Mav Gonzales.
I cite in contempt Apollo Carreon Quiboloy for his refusal to be sworn or to testify before this investigation.
Dahil hindi raw uubra ang mga pagdadahilan ni Pastor Apollo Quiboloy, ipinaaaresto siya ng Senate Committee on Women and Children. Kahit may subpoena na, ay hindi pa rin sinipot ng pastor sa ikaapat na pagkakataon ang pagdinig ng Senado sa mga umano'y pang-aabuso niya sa ilang miyembro ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC. Sabi sa sulat ng abogado ni Quiboloy sa komite, labag sa karapatan ni Quiboloy kung pipilitin siyang humarap sa komite na nagdeklara na sa kanyang guilty. Napapahiya at nahaharas lang umano si Quiboloy sa umano'y public trial ng Senado at media. Pero giit ng chairman ng komite,
If we allow witnesses of the Senate to simply claim that appearing before a committee would violate his or her constitutional right to be presumed innocent and his or her right against self-incrimination, wala na pong kapangyarihan ang ating Senado maglunsad ng mga investigasyon. Hindi po uobra ang ganitong mga excuse.
Noted naman ang nag-iisang pagtutol sa contempt order mula kay Senador Robin Padilla, pero kailangan ang majority vote sa loob ng 7 araw para mabaligtad ang utos. Sa pagtutuloy ng pagdinig, nagkwento ang isang OFW sa Singapore na dating miyembro ng KOJC na umabot umano sa puntong hindi makabayad sa bahay sa Pilipinas dahil sa perang binibigay sa KOJC.
Ini-encourage po kami na if you're really faithful and you wanted more blessings, you can actually make your tithes instead of 10%, you can make it 90%. On top of tithes and offering, marami pa po doong nakahilerang giving, from birthday ni Pastor, from international meeting ng mga leaders.
Minsan, ginagamit pa raw ng KOJC ang mga miyembro para makapag-remit ng pera sa Pilipinas.
Kung sakali, KOJC may be held liable for money laundering.
Pagtestigo naman ng dating opisyal ng charitable organization na sinimulan ni Quiboloy para sa mga bata, nakakalikom sila noon ng perang katumbas ng mahigit 165,000 pesos gabi-gabi pero walang napupunta sa mga bata. Kino-question na rin daw siya ng Canada Revenue Agency dahil sa laki ng pinapadala nilang pera sa Pilipinas.
So 2019, nag-resign na ako kasi merong 1 million plus na pinadala kami sa Pilipinas na walang explanation. Iyon talaga ang sistema nila. Collect money from North America, ikarga nila sa jet para dalhin sa Pilipinas na walang fees, wala siyang Walang bawas. Niloloko mo yung mga tao na nangolekta ka para sa bata. Yung pala, panggasolina lang pala sa jet.
Marami rin umanong miyembro ng KOJC na iligal na pumasok sa Canada at ipinapakasal sa ibang miyembro roon.
Nagpakasal po ako sa isang worker na mawawala na po ng visa para lang po magkaroon ng permanent residency dito sa Canada. So mangyari po, dahil lang po ako'y talagang naturuan ding sumunod, sumunod po ako. Pakasal. Meron pong kulang-kulang 100 na kasalan po dito sa Kingdom ni Pastor Quiboloy na puro peke.
Sa labas naman ng Senado, nanawagan ang mga taga-suporta ni Quiboloy ng hustisya para sa kanilang lider. Para sa GMA Integrated News, ako si Mav Gonzales, ang inyong saksi.
Kaugnay sa pagpapakontempt ng komite sa Senado kay Pastor Apollo Quiboloy, naglabas ng pahayag ang kanyang abogadong si Attorney Ferdinand Topacio. Ayon kay Topacio, persecution o pang-uusig ang ginagawa umano ng kasalukuyang gobyerno kay Quiboloy.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.